Dalawang kilo, one hundred. Pagka daw lima, one hundred din. Oh, ice candy! Ice candy! Pinagong.
Sige, dadaanan ako.
Today's uh, video, yan ulit kaming gala sa province ng Quezon, sa bahay nila Tita Bing sa Sariaya. Let's go, samahan nyo kami.
Hindi ako naka, naka ano
Hindi, video to eh. Oh, vlog to eh.
Inge.
Good morning mga guys!
Good morning.
Good morning!
So, ayun, nagkatotoo ang aming ayaan.
Uh, doon kami sa tulay.
At uh, <laughs> pagkatapos namin mag uh, weightlifting ni Kuya Glenn, alis naman kami. Pupunta kami sa probinsya ng Quezon.
Aga, aga na nga kami. Aga kami nag-gym.
Exactly sa amin, sa ano, bayan nila Tita Beng sa Sariaya.
Alas dos lang nag...
So, samahan nyo kami.
Alas dos lang nag-gym na kami.
Ay, ayun pala yung ano, boundary ng Candelaria, Candelaria, Quezon.
Ah, may bandoro rin
Ano na?
May bandoro pa. Harap talaga sila.
Yeah, yung arko na yun. Mamaya na lang ulit. Papunta na po kami kay Lakatesi. Ito po daan sa kanila.
Tabeng!
Konting kembot na lang po kami. Ah. Hi, morning.
Kasama ko.
God bless. Parating kayo dito sa amin.
Kayo.
Baba ko yung tsinelas mo.
Ah, di ba maririnig mo pa rin yung mga ano, yung kuliglig, no?
Oh. Ito po yung isang dalagang Pilipina na naghihintay ng harana mula sa isang binam. Ham. Tuning muna, tuning. Uh, um. Morning po ulit. Andito na kami sa Barangay Masay, Sariaya. Ito, may pinagchichis, may pinagchichismisan na po sila. Oh, kahit saan lugar po na ano, chismis. Ang ganda po ng area nila dito. Kami lang po chismosa.
May nakatira.
Eh, ano bang
Sabi ka, ganyan talaga yung
ano ba yung inaano ni Tapos may gano'n na bubuli.
Yung palay, dati.
Hello, good morning ulit. Palabas na kami ng bayan at mamamalengke kasama na namin si Nanay. Si Nanay Tessie. Kami mamimili muna ng aming chichibugin.
Doon, meron.
See you later. Dadaan na rin kami sa simbahan.
Ay, hindi na pala kami sasama sa inyo eh.
Saan?
Palengke.
Eh di kami na lang magde-decide sa palengke. Ha?
Bumili kami gata. Kay Marinero doon pinagagata si Arvin. Kay bibili ako ng Marinero.
Mga gaano karay ka, tatay? Kala kalating timba?
twenty pesos ang isang bote ng
Ah, okay. Okay. Ano pa?
Marami raw si nanay talong doon sa maraming talong. May
De, pwedeng bibili. De, ba bagong na lang.
May bagoong din doon.
Eh, wag na tayo mamalengke. Puro pala meron na pala doon eh.
Meron, may bagoong doon Pangasinan ba yan?
Ice candy. Avocado. Ice candy po, ice candy. Kuya, ice candy. Dito Kami ngayon sa bayan, mag, magtitinda kami ng ice candy. Tama si Glenn. Mamalengke kami.
Bahala ka sa buhay mo.
Hanap kami kung anong pwede mabili sa palengke. Ilang minuto na kami naglalakad. Naiinitan na si Kuya Glenn, naguhubad na. Di pa rin namin makita yung palengke. Pero sabi sa map, diretso lang.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
Pagka naligaw, edi magtanong.
Kaya tayo simbahan na ano, eh, pinakasalan ni ano.
Parish of Saint Joseph.
Ni ano eh.
Ba't naghubad ka na, Brad?
Ay!
<laughs> Yun, pagkatapos ng ilang minutong lakaran, nandito na kami sa palengke. Sige. Na-score kami ng yellow pin kay ate.
Sir, three? Oh, yes po, sir.
two forty lang ang kilo. Silaw and ano, uh, paihaw na lang. Puset. Palengke, palengke.
Eh, sige, dadaanan mo.
Do ba do ba do ba do ba do ba do ba
Ano na?
do ba do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do.
Mama, what are you watching? Isaw, fried isaw.
Uy, uy, sana all.
Yun, isang product dito ay tinatawag na pinagong. Para siyang putok. Ang bigat.
Paano masabi?
Tikman natin. Hmm, mabango.
Sana all.
Pinagong. Hmm. Parang putok.
Pwede na!
Ano yun, ma'am? Hmm.
Hingi.
Rambutan.
Ha? Isang kilo itong dalawa.
Pag dalawang kilo, one hundred. Dalawang kilo, one hundred. Pagka daw lima, one hundred din. Hmm, sige.
Matawa-tawa yung bata, oh.
Buksan mo yun na isa. Nasaan? Ah, hindi ka pa nagbukas ng plastic. Sarap.
Ano ba yun? Nakuha mo na yun. Wala sa platter.
Pre-taste. Hindi. Binigay ng mga bata. May pre-taste yung mga bata eh. Nakakatuwa kahit ganito kulay. Kala namin hilaw. Pero kahit ganito kulay, matamis.
Ang tamis ano. Sa atin eh.
Mm.
Pagka ganyan eh. Maiksi yung tali mo.
Sarap.
Ganito pala yung tilapia.
Sarap ano?
Parang puto ko lang kapit.
Mm. Ang gawa na si Kuya Glenn. Oh. Magbibigti na yata. <laughs>
Ah, Aliwete, barangay ni Glenn.
Aliwe. Kaya nahihirapan ako, nahihirapan mag-ano dito.
Aliwete.
Yan.
Aliwete.
Good afternoon. Ito ang mga aming kaganapan.
Hello guys. Naghanap sa araw.
Ate Ude nag-ano ng gulay-gulay, talong,
Wow, pakbet.
With bagoong.
and everything. Mm, tsaka bagong isda.
Baka mag- mag-viral ka dyan, Mela.
Ito.
Yan, magiging one million views ka dyan.
Ah, uh, liempo nakamarinate na sa sinigang mix at saka asin at bawang.
Tiyak, babalik ka sa Quezon. Nanay, naka one million views ako.
Tapos, ano ko nandito sa, ano tawag doon?
<laughs>
Binoboneless ko itong bangus.
Uy.
Anong, anong talangka ulit yan?
Mm.
Marina, ano?
Mm. Mukhang masarap.
Marinero.
Marinero. Ginataang marinero.
Mm-hmm.
Parang local ano dito yan, local crab.
Lugar, lugar talang.
Parang yung bato sa atin pa.
Parang ganun.
Ano tawag dito? Talangkang ano?
Bato?
Marinero.
Marinero.
Marinero sa atin, talangka.
Talangka. Iba ang talangka.
Oo. Ay,
Talangka maliliit.
Alimasag ba to?
iba yung, iba yung
Parang alimasag ba to?
Iba pa ang talangka.
alimasag.
Parang.
Ang talangka ay maliliit lang, di ba?
Mm-mm.
Tapos mamaya mag-ano pa kami ng kinilaw na, syempre, kinilaw na tuna.
O, wala mga onion dito. Ibababa ko na yung onion.
Saka siguro ma-grill ng konti iba, lalagyan ng bawang.
Ayan. Ano ba lulutuin dyan, Elde? Talong.
Talong po, tsaka binagoong.
O, di sa pirituhan ko ng talong.
Eh, that's it. Kakain na. Ano kaming nakaredy na pako. Ginatang isda daw to eh, tapos may chicken feet. Dish ni nanay yan. Inihaw na bangus sa kawali. Laing. At talongs.
Come on, come on.
Uy, five thirty na. Umakyat kami dito sa Banahaw View Deck. Yeah, tingnan natin ang view sa labas.
Ano ba yung payong?
Ganda yung view rito. Oh. Medyo maulap lang. Sayang, hindi kita yung ibang area sa baba. Sabi nila pagka daw maliwanag ang langit o ang panahon, kita daw ang Lucena dito at saka Marindu Island of Marinduque. Dito nga pala famous yung tinatawag nilang sinulbot o pasulbot. Ano yan eh, parang kakanin o parang palitaw na malaki. Titingnan natin dun, dun, dun ginagawa.
Negative. <laughs> Tinanong ko po dun sa ano eh. Sa crew. Wala nang, wala na nung ano.
Kalamay?
Oh, dun, dun pala niluluto yun sa baba.
Ah. Wala.
Kakatapos lang daw ng ano.
Wala na silang ano.
Ah, yung baka yung may natira pa no pagkakaluto. Matanong po.
Anong lagay ng ano, pasulbot?
Wala na yung nagluluto. Ah, tatanong na lang natin kung meron pa natirang luto. Eh po, magsisipagperya.
Pagka natalo tayo rito, huwag na tayo pumunta ng Lucban, diretso tayo umuwi.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
Yan po ang pinakamagandang babae sa perya.
Paano masabi?
Hoy, good morning, good morning.
Napakatagal ma.
Second day na namin dito sa sa Hacienda de Tessie.
Na, dito, napakabilis lumamig ng tubig. Oy, oh.
Magbe-breakfast na kami. Ang aming plano for today ay uh, Kamay ni Jesus.
Good morning. Hi, vlog.
Sarap. Sarap sumama sana.
Kamay ni Jesus at saka Majayjay Falls. Sana hindi kami maulan. Maganda naman ang panahon ngayon dito. Ito, sisingilin na to sa wifi eh. Ito po yung, ito po yung malakas yung ano, umigop ng wifi.
Nag-load ako, nag-load.
<laughs>
Muntik nang bumuga yung iniinom ko. Ay.
Ayun, nakabili pala kami ng pasulbot.
Hindi. Ano ba yan? Ano ba yan?
Ito, ito yung pasulbot.
Parang ano,
Pasulbot?
Buti nga hindi nilagay sa
Ah,
Ah, ganyan pala
ref.
palitaw na may
yan.
ah, parang
ano.
Okay.
palitaw sa latik sa atin dito lang.
Palitaw na may ano, napakalaki.
Parang pariba lang yung
Mm-hmm, pa tamis.
Ade, sobrang parang sobrang tamis
Ayun, ano yun?
Pasulbot at saka kalamay.
niyan.
Ah, kalamay naman.
Yan. Tapos nagpirito sila ng itlog at marami kaming tinapay.
Oh, binigyan ko na. Kain na. Kalamay.
At ang pinagong.
At pinagong. Pinagong at butchi. <laughs> Ang malalaking butchi.
Pinagong ni William Matters.
Malalaki yung butchi, no?
Maraming gumagawa ng pinagong dito eh.
Oo, halos dalawa na sa atin eh.
Rebecca!
Si Tita Beck.
Mayaman ang
Ika!
<clears throat> Almusal po!
Charisma.
Yan.
Ode, sina Ode.
Yung sinulbot, ginupit namin. Mga kunat kasi.
Chelo!
Tsaka itong ay.
Charis!
Si Udi.
Eh, tanim na buko dito si Nanay Tessie. Yung ano, golden buko. Try natin manguha. Gamit ang sundang. Yung golden buko. Yeah. Masyado mataas. Kailangan akyatin. Let's go crack some coconuts. Uy! <laughs> Hindi ko matapon yung sabaw. Very good. Yun. Alauhog pa.
Kaso walang ano.
Ano, asukal? Ay, asukal. Ano?
Panggadgad.
Alauhog pa.
Meron.
Kuhain ko na lang ng manipis.
Hindi, meron. Panggad. Nanay, di ba may panggadgad ka?
Ang gagad ng buko?
Wala nga, hindi nga na na ano.
Ano yan? Pan-detox.
Ano yan?
Ano, na ano? <laughs> Nakut na ng ngipin.
Ingat-ngat ah, may ngipin ah.
Nakut na ng ngipin.
May ebidensya ah.
Pauwi na po kami. Pero pupunta muna kami ng Kamay ni Jesus and Majayjay Falls.
Hindi po. One, two.
O kayo lima.
Mm.
Oo nga.
Ma.
One, two.
Tessie.
Say Tessie.
Tessie!
Puro.
Pwede pala pang picture yun, ano? Yung
Taytay Falls, Taytay Falls. Ganda ng trail oh. Oh, ganda ng trail mga guys. Medyo tutuwad ng konti. Oop, natuwad na. At merong hmm, ganda. Grabe oh. Ganda rito oh. Hmm.
What's that? Lamon.
Lamok. Halay si Tades.
Dig.
Hi! Hi! Hi, vlog.
Hi vlog, welcome to my guys.
Hi, Black. Linaw ng tubig.
Grabe ang tubig oh.
Ayan.
Ganito pala ang kanal dito, ang linaw.
Linaw.
Tapos natuloy din kami sa Taytay Falls.
Yay! Ito na po ang aming chance na makarating sa Taytay Falls.
Taytay Falls. Tayo na ah.
Kain na ito, aba.
Dami naming baon. May longganisa, may liempo pa kami. Habhab, oh.
Ito, ito pa.
Yellow pin. Luto ni nanay yan. May kamyas na tuyo.
Ayo. Kain na.
Mainit.
Sobrang lamig.
Parang ano, nasa rep.
Pwede ka magbabad ng soft drink.
Ay oo, yun masarap dyan. Yung mga bata oh.